So kung hindi ka magpabulkit, nalalaman ng nanay niya. Ay, wow, ang ganda. Hala, malangka si ate, guys. Taga saan po kayo?
Tacloban City po.
Ah, taga Tacloban. Nasa Tacloban ka ngayon.
Nasa Quezon City po.
Eh, bakit parang tinakloban? Parang tinakloban ng kawa, ate, oh, dalawa. Eh, yan ang magpapadami ng ating views ngayon. Eh, be proud kasi hindi lahat nabiyayaan ng malangka. Are you single or single mom?
Single mom. Both.
Ilang anak meron po kayo?
Tatlo.
Bakit sa pagkakaroon ng tatlo ay nagtapos ang inyong masayang pagsasama?
Mama's boy.
Mama's boy. So, ibig sabihin kapag nangangalabit, magpaalam muna siya sa mama niya.
Ewan ko, hindi ko alam. Pero ang alam ko kasi pag nag-aaway kami, lahat ng away namin, nalalaman ng mama niya kahit malayo po kami.
Kamamaya mayroon pang chance na magkabalikan kayo, ate.
Ayaw ko na eh.
Maliit ang kururot mo.
Nakakasawang ugali. Malay ko dun.
Ah, imposible, ate, tatlo, nakatatlong anak kayo, hindi mo alam kung maliit o malaki.
Malay ko ba? Kasi hindi ko naman nahawakan. Ano ba?
Hindi mo na hinawakan yung bakunawa, ate? Sa loob ng maraming taon, nagkaroon na kayo ng tatlong anak lahat, eh, hindi mo pa nahawakan ang bakunawa niya? Hindi mo nahawakan o hindi mo mahawakan dahil sa sobrang jutes? Ducks or jutes?
Hindi ko alam.
Pero nakumbulsyon ka naman, ate.
Nakumpulsyon talaga.
Hindi mo, ate, alam kung ano paano makumbulsyon? Ay sa bagay, maliit kasi, no. Naalala mo, ate, yung mga panahon nagtututpick ka pa lang?
Grabe
Wow, grabe namang makina yun ni Kuya, ate. Kasi kahit toothpick, ate, nakatatlo, ate, lakas bumuga. So wala na talagang pag-asa na maibalik ang dating pag-ibig.
Ano, mabait naman siya. Mabait. Hindi naman, wala naman siyang ano, bisyo. Mabait naman nakasama. Kaya lang, yung ano talaga, yung halimbawa nag-aaway kami, nalalaman ng pamilya niya.
So kung hindi ka magpabulkit, nalalaman ng nanay niya.
Eh, sabi mo kapag nag-aaway kayo, nalalaman ng nanay mo. So you are 37, ante. Old ka, ilang taon naman ang iyong prefer na hinahanap?
38 above.
So ibig sabihin, welcome na welcome dito ang mga 80, sa 18, sa 60.
Pwede.
So ibig sabihin 38 years old and above regardless kung nagpa-flag ceremony pa o hindi, tama? So ang tanong, ate, ready ka na? Nagsawa na si ate sa kakatoothpick kaya gusto niyang maghanap ulit. Okay, let's go. Wow. Kaya pala mysterious ang pangalan mo, kuya. Kasi mukhang mysterious ang iyong pagkatao. Taga saan po kayo?
Taga Quezon City ako.
O kuya, matanong lang ang kita. Sino nakapag-isip ng ganyang hairdo?
Wala naman. Ako lang.
Ay. So bakit di mo pinatumba ang sarili mo? Ate, very kissable lips si kuya, oh. Si Kuya Juanito, oh. Tara, smiling face ka talaga.
Oo.
Mas maganda, kuya, yung hindi ka mag-smile. Sabi ko kayo, huwag kang mag-smile eh. Mukhang mas gwapo ka kapag hindi nag-smile, kuya. Sabi ko, gusto mo talagang pumangit ka. Sabi ko, huwag kang mag-smile eh. Oh, yan, ganyan, oh, eh, di ba? Oh, di ba? Kagalang-galang ka, kuya, pag ganyan ang mukha mo. Ilang taon ka na?
Pasok naman ako sa hinahanap ni ma'am.
So, maghuhula kami ngayon. So, you are 39 years old.
Oo.
Bakit hindi naging ganyan ang mukha ko nung 39 years old ako? Hindi ka pa talaga, kuya, nagka-jowa?
Nagkaroon na rin, siyempre.
Ah, alam nila na jowa mo sila. Nakailang jowa ka rin sa tanang buhay mo?
Mga lima lang.
Lima. Ay, wow. Akalain mo, nakalima pa yung ganyan, no? Pero nung nagka-jowa ka ng lima, hindi ka pa napasmo noon.
Hindi naman.
So ngayon, anong nangyari? Bakit hindi ka na nagka-jowa ulit? Hindi mo ginamit yung karisma dati nung nagkaroon ka ng limang jowa?
Mas focus kasi ako sa work ko kaysa sa pakikipagrelasyon.
So paano na lang pala, kuya, kung hindi ka masyadong nag-focus sa trabaho mo, so mahigit 10 ang najowa mo. Malakas talaga yung kuan mo, kuya, karisma mo.
So siguro nung mga panahon na yun is nakakaligo ka pa ng at least two times a day.
Kahit hanggang ngayon naman eh.
Ay, nakakaligo ka sa lagay na yan?
Kasi day off ko kasi ngayon.
Ah, di off mo. Oh, buti na isipan mo magsipilyo ngayong araw.
Araw-araw naman.
Ah, okay. Wow. Kaya pala medyo maliwanag ang aura mo ngayon, kuya. So, Miss E, narinig mo yung mga pinagsasabi ni Kuya Juanito kanina. So, ang tanong, si Kuya Juanito ba'y patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikin.
Huh?